Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Ang Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Jose, ngayon ako ay nangungusap sa iyo, Jose, aking bunso. Ikaw ay bunga ng aking balakang, at ako ay inapo ni Jose na dinalang bihag sa Ehipto.
Na nagpaliwanag ng panaginip ng Faraon.
<laughs> Oo, at pareho kayo ng pangalan. Tunay na sinabi ni Jose, ganito ang winika ng Panginoon sa akin. Isang piling tagakita ang ibabangon ko mula sa bunga ng iyong balakang, at siya'y magiging dakilang katulad ni Moises. At sa kanya ipagkakaloob kong kapangyarihang isiwalat ang aking salita sa mga binhi ng iyong balakang. At sa gayon nagpropesiya si Jose. Ang kanyang pangalan ay tatawagin sa pangalan ko, at ito'y isusunod sa pangalan ng kanyang ama. At sa kapangyarihan ng Panginoon ay magdadala sa aking mga tao sa kaligtasan.